Ayan, hello guys, and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog ko. Ayan, kasama ko yung mag-ama ko ngayon kasi uh, magpapa-ultrasound po kami ngayong araw. Pero bago yon, madaan muna kami sa barangay kasi may check-up ako, tapos si Chris Chris naman, titimbangin daw sabi nung ano dun. Nung tauhan doon, nag-chat sa akin kagabi. Kaya madaan muna po kami doon. Naglalakad lang po kami kasi magkukumit lang kami doon kasi maulan dito. Malalaman na namin ang gender ni baby. Kabuwanan ko na rin po ngayong buwan. Kasi sa ospital, pagpasok namin, yun yung unang-unang hihingi. Kasi tinitingnan nila kung normal ba yung ano yung posisyon ng bata. Chris! Yay! Charap, charap! <laughs> Kala niya kung ano. Oh. Tapos na po kami sa barangay, magpa-check up ni Chris Chris. Tapos dito naman kami ngayon. Ayan, magpapa-ultrasound kami. Diyan ba gayon? Oh, hindi, diyan muna umabayad. Ayan, dito na muna po kami. Dito na po kami sa loob. Hinihintay lang namin tawagin yung pangalan namin. Baby, baby, baby.
Diba nagbabayad na pala si Sheila sa cashier?
Kailan ba yung ultrasound? Ayan na yung aming papel. Dito naman tayo sa kabilang pinto kasi dito daw ang ultrasound. Ayan, dyan naman tayo. Naka-lunch break. Lunch. Ay, baga oh, lunch break. Ayan, dahil uh, lunch break po yung ano, laboratory, pupunta muna kami ng sentro. Kasi one pa daw po ang resume, balik na lang kami. Madaan muna kami ng palengke. Buti na nat nag yung panahon, no, nag-init na. Ayan, ngayon po, andito kami ngayon sa looban ng palengke kasi hanapan namin si Chris Chris ng laruan kasi hindi namin siya naligaruhan. Ayun na, doon na, doon na, may taratambol. Tingnan mo. Sayang malaki sana nun. Hanapan namin ng laruan kasi hindi namin nabilan ng laruan. Ay, pamlalaki.
Daw ba? <laughs>
Ito. Magkano sa ganito, kuya? <laughs> Sa ganito, two fifty.
Mahal. <laughs>
Kahit naman to nahuhulog din.
Ayan, nandito naman po kami sa may looban. Ayan, ang binibili po namin yung na bigay ng ninong at ninang ni Chris Chris. Ayan, thank you nga po pala. Wow! Wow! <laughs> Wow! <laughs> Wow! Masaan kayo? Dito oh.
Wow, raming laro na. Pili.
Kami ngayon sa palaruan. Yan. Sa palamig yan, naliputan. Nahanapan namin siya ng laruan niya. Hanapan mo na dyan, hanapan ko dito. Mahilig po kasi si Chris Chris sa motor-motoran. Yung regalo po ni Kulot na ano, motor-motoran, pinaganyang laruan brum-brum daw. Ay, ayan. Tamang-tama. Nandito. Mahanap tayo yung mura lang. <laughs> Yung kaya lang po ng budget.
At pagkatapos nga po namin sa palengke, ayan, bumalik na kami kaagad.
Boy pa rin yun, oh, boy. Para may kalaro po si Chris Chris. Ayan, oh, sabi niya.
Ah, bago nga po mag-alauna, eh, bumalik na kami. Tapos, sakto pagdating namin, ah, bukas na siya. Kaya pumasok na kami. Tapos, pagpasok namin, ah, diretso na ako dun sa loob. Tapos, yung mag-ama ko, ah, naiwan dun sa labas kasi bawal daw po ang may baby sa loob. Kaya ayun sa Raymark, dun lang sila sa labas. Ayan. Kung napapansin nyo, andyan sila sa may pinto, nakasilip. Ayan, kasi gusto sana ni Raymark makita yung ano, yung sa camera po baga. Eh kaso si Chris Chris walang maiiwanan. Kaya ayan, dyan sila sa labas maghintay ng result kung ano ba ang magiging gender ni baby. Si Chris Chris po maingay dyan.
Boy.
Lalaki ang anak ng mama. Baby boy, baby boy, baby boy pa rin.
Oh, nakapa-ultrasound na ako at nakuha na namin ang resulta ng ultrasound. Galing nga pala kaming palengke, nagbili kami ng uulamin para mamayang gabi. Ayan, alas tumtum, ha?
Pero agad.
Yung bari-bari lang?
Fire.
Sira agad. Ah, ano.
Sabi na ako.
Nakauwi na rin po kami. Si Chris Chris tulog na. Oh, pagod. Ayusin mo si Tutoy, burari man na. Ano? Ayan na po yung result ng ultrasound. Pinipicturan niya na. <laughs> Ano ba hula mo, bay? Ah.
Ano yan?
Ano yan, lalaki o babae? Yan na nga yung baby ko. Yan na yung laman ng tiyan ko. Anong hula mo, bay? Ah. Anong hula mo? Babae o lalaki? Hoy, balik mo yan dyan sa sobre, boy, ha?
Hindi magamang ano may ah, pangalan sa di mo yan. Ano, ah, gusto ko na muna ng paluwas mo muna para itong may saro ka na ng lalaki saka babae. Di ibig sabihin babae.
Ano, babae? Babae ang gusto mo? <laughs>
Lalaki yung bay.
Lalaki ulit, bay. Dalawang lalaki na. Dalawang makulit na. Lalaki yun, hindi babae.
Kung lalaki yan, di ibig sabihin ka yan, mahirap, ay hirapan ka mo pa yan.
Bakit?
Tapos arkan pares pang sa namaray.
<laughs> Parehas na kulit, ano? Ayan, hello po, good morning. Ngayon ay Sunday. Andito kami ngayon sa Campo Santo. Dadalaw kami. Ang gibot ni Bibi. Ayan. Dalaw po kami sa Campo Santo ngayon. Baby, wag magalaw. Yan, yan. <laughs> Yan. Mm, mapunta ka dun, ha? Ha? Kailangan mo ng bato. Ayan. Nakadalaw po kami dito. Ano, huling dalaw po namin dito, ano, nang buntis pa ako kay Chris Chris. Tapos, ito lang na naman yung, ano, sunod. Malaki na si Chris Chris. Ano, mga one year old na po ako. Ano? Ano? Sino yun, Lula? Ha? Lula yun? Hindi na po siya naabutan ni Chris kasi namatay po si mama niya ay two thousand twenty-one. Si Papa niya.
Yung kulay pink po ang ano, nicho. Sino po gayon? Ha? Sino po yun, Kish? Hmm, tabi po, apo. Tabi-tabi, apo. Na, tabi po, apo. Mga dalaw lang po kami sa Lula. Mm-mm.
Hmm. Ito saan to?
Ha? Ayan. Ay, inaway mo si Lula mo? Ha? Inaway mo si Lula? Ay mo, Lula, Lula. Yung kay mama po dyan na din namin nilagay kasi ang damo halos hanggang bewang na. Nakakatakot nang mag-ano. Nag-uudo po, sige. <laughs> Mm. Okay na, oh. Mm. Mm-mm. Oh. Mm-mm. Mm-mm. Yan, maalis na din po kami. Nagsi, ano lang kami kandila. Ay, nagtain na si baby ha, magyan.